Binisita namin ang aming Region four A coordinator na si Ma'am Kakikay dito po sa kanyang business. After po yan na napagod kaming lahat galing Ilocos Norte.
So yun na nga. So yun, ito na nga. Kung nakikita niyo yung babaeng sumasayaw sa farm, ayan siya. Yan siya. Sa gabi ganyan po ang kanyang uh, pinagkakaabalahan. Sa araw, sumasayaw sa farm. Ayan, sa farm. Sa Ilocos, sumasayaw sa farm. Hindi mo nakita ang TikTok niya? Oo. <laughs> Nagpahangin lang siya sa farm. Sa farm niya doon, sa Ilocos Sur. Oo. Pero dito, abalang-abala siya sa kanyang business. Yan po yun si Kakikay.
Oleo Island na naman daw, Mang Kikay. Oleo Island. Ano ba lagay natin? Commute na lang.
Makikita niyo ito sa Mambog one lang. Dito lang po sa Mambog one. Ah, malapit siya sa Mambog two boundary. Yan.
Kakikay Food Hub. Diyan lang po yan sa Mambog one. Pagka kayo nagugutom o kay craving kayo sa mga pagkain, marami po kayong pagpipilian kung gusto nyo magpalamig, ice cream, mga juices, balot. Punta lang kayo dyan sa Mambog one. Napakadali. Along the way lang po yan ng, ano, ng Mambog. Bisitahin nyo po.